Isang tiktik o aswang nakunan sa office na matatagpuan sa Indonesia.
Cabinet's open. This cabinet is always open. Every time I come out here to let the dogs out.
Batang poltergeist agresibong nakikipaglaro sa lalaki sa loob ng kwarto ng anak nito.
Could you knock three times if you're a nice ghost? I don't know. Okay, guys. Yep, I'm I'm done. I'm done.
Kaya kung ready ka na, ay tara. Si Billy Turner ay shinare ang video na nakunan sa seventh floor ng gusali. Ayon sa kanya, ang gusaling ito ay hindi na ginagamit, taon na ang lumipas.
Peep how this door open. Oh, mind you, this is seventeenth floor that hasn't been used in over a year and a half. Yeah. I know you wonder what opened up.
Ayon pa sa kanya, bago ito magbukas ay tila ba mayroong nakita sa hallway.
Let's see if we can bring it back and see now again. Okay, now there's no motion detected. There's something moving right here that you peep and see in the video a little bit. But peep the, peep the elevator though. Mind you, this seventeenth floor, nobody uses this floor.
Ayon pa sa lalaki ay sira na ang sensor ng seventh floor. Kung paano ito nagbubukas, hindi rin niya alam.
Something gets off the elevator, and there's a motion detectors now. And there go the doors again. How did that happen? Because we have Ghost, fifty-nine Maiden Lane.
Naniniwalang lalaki na this is a proof of a real ghost caught on camera. Well, mula nga naman sa pagbukas ng elevator hanggang sa pagbukas din ng pintuan na tila ba may dumaan rito mula sa elevator. Ano sa palagay mo, kamulti? Ang lalaking ito ay nagtatrabaho sa isang store at nakatoga siya tuwing night shift. At ayon pa sa kanya ay nakakaranas siya at nakakita ng mga dark figure sa paligid. Because of the terrifying events, naglagay siya ng mga kamera sa paligid. And soon enough, ito ang nakunan niya.
Oh, what? I didn't remember the cooler being open, but clearly seen.
The light suddenly flickered at biglang gumalaw-galaw ang kamera at nakuna nito ang pagbukas ng pintuan at ang dark figure na sumilip mula rito. Matapos nito ay bigla namang nabukas ang refrigerator. Dali-dali siyang pumunta sa live feed upang tignan kung mayroong tao pero walang sino man ang makikita mula rito. Matapos ang night shift work nito ay umuwi na nga siya sa kanyang bahay. At sa hindi nito inaasahan ay may may experience siyang magbibigay kilabot sa kanya na magpapaisip sa kanya na talaga nga bang sinundan siya ng entity.
Bro, I'm right there with that light. That's my neighbors, bro. Oh, hell no, bro. Hell, see, uh, bro, I'm telling you, it's followed me to my house. Oh, my mama, it followed me to my house. She's not here. There is no car in the driveway. This is my, I'm literally in the next apartment. Like, I just got home from work, and this is what I see, bro. Yeah, haunted. This shit's haunted. This motherfucker followed me to my crib. Hell no. She's not here.
Yeah, no, been doing it all day.
Yeah, I'm telling you, bro.
It's in her kitchen.
And people, st- bro, I'm telling you, bro, this thing is following me to my house. We, I'm literally, I, I right there.
Yeah.
Look, my neighbor's not here. That's, that's my neighbor's driveway. That's mine. This is her apartment, bro. Like, I'm not folding, bro. I'm, I'm not going. My father said he's been doing it all day today. And, like, this is the stuff I'm talking about.
Cabinet's open. This cabinet is always open. Every time I come out here to let the dogs out, it, it does this, bro. See? Nobody's in there. Nobody's in there. This light right here. It's no shortage because they would have messed our apartment up too. Nobody's in there, bro. Um, I know I'm like just looking at my neighbor's thing, but bro, that's like, I'm telling you, that's trippy. Like, nothing has happened at work all day today, and then all of a sudden this stuff starts to happen? Nah, heck no, I, 'cause I live right there. Literally, it's just a wall, and I heard it. Nope, nope.
Ayon sa lalaki, nang makarating siya sa bahay nila ay nagtaka ito dahil magdamag na nagpi-flicker ang ilaw sa kapitbahay. Pero walang tao sa loob dahil empty ang driveway. Naniniwala siya na maaaring ito rin na nagpaparamdam sa kanya sa trabaho. At maaaring tama nga siya dahil late one night, habang nanonood siya ng T V ay biglang may maririnig siya sa mismong loob ng bahay niya.
So I'm home alone, and I'm pretty sure I'm hearing noises, things in that back room. Hello? Please tell me you guys heard that. I'm home alone too. Man, I'm not trying to do this. I'm, I don't wanna go. I don't wanna do this. I don't wanna go in here. Oh my. Bro. Uh, why is that? Who's here? Hello? Nope.
Bigla na lamang siyang nakarinig ng mga strange sounds sa paligid, pero hindi niya makita kung sinong may gawa nito at saan ito nagmumula. Sa sumunod na gabi ay muli na naman itong nangyari, pero sa pagkakataong ito ay makikita na niya ito mismo.
So I'm, I'm home alone again, and I'm pretty sure I'm seeing something go, like, in and out of that hallway back there. Oh my, what the fuck is that? No. Bro, I'm, I don't wanna go back there. I do not want to go back there.
There's nobody in this room, bro, and there's nobody under the bed. Dude, what was that? It was a freaking hand. It was freaking out, dude. I gotta, I gotta get out of this apartment. I gotta get out of this apartment. I don't wanna go in there. What the fuck are those doing over there, bro? Why is the stuffed animals over there?
Isang maitim na kamay na nga nakita nito na nakahawak sa pader bago tuluyang naglaho. Agad niyang tinignan ang paligid pero hindi na niya ito nakita pa. At ang nakapagtataka pa ay bigla na lamang nalipat ang gamit nito sa sofa. So ano sa palagay mo, kamulti? Ito rin kaya ang nagpaparamdam sa kanya sa store? Imagine kung sa bahay mo ay meron din palang nakatira at hindi lang ikaw at anak mo ang naroroon. Well, tulad ng video ito na nagpapakita ng isang poltergeist na nakatira sa mismong playroom ng bahay nila. Ito ay mula sa Reddit na naipost sa TikTok kung saan ang lalaki ay pumasok sa mismong kwarto. Isinara niya ang pintuan upang makipag-communicate sa sinasabing multo. Direkta siyang nakipag-usap sa multo habang wala ang anak nito upang hindi matakot. And soon after ay bigla nga itong nagparamdam. Sa una hindi pa ito nagre-respond pero maya't maya ay bigla na lamang natumba ang can na nakapatong sa lamesa. Muli siyang nag-request na magpagalaw pa ito ng ibang gamit. At ito na nga, bigla na nga lang umandar ang maliit na sasakyang nakapatong din sa lamesa. Dahil sa mga nakunan nga niya ay nagpasya nga siyang ipagpatuloy ang investigation. At sa round two ng pagtatanong nito sa poltergeist ay makakaramdam na nga siya ng kilabot. Ayon pa sa mga viewers nito ay naniniwala silang maaaring isa itong multo ng bata dahil nakikipaglaro nga ito sa kanya. Sa pagre-request nga nito na muli itong magparamdam ay biglang tumilapon ng bola na nakalagay sa shelf patungo sa kanya. Ipinakita pa niya sa camera na walang string na nakakabit rito. Muli siyang nag-request sa child poltergeist na magparamdam ito at kumatok ng tatlong beses. At hindi nga siya nabigo dahil narinig na nga niya ang hinahanap niya.
Could you knock three times if you're a nice ghost? I don't know.
At dito na siya nagpasyang itigil ito.
Times if you're a nice ghost? I don't know. Okay, guys. Yep, I'm, I'm done. I'm done. I'm done.
So ano sa tingin mo ang nangyayari sa loob ng playroom na ito, kamulti? Totoo nga kayang isa itong good spirit? O maaaring gusto nga talaga nitong makipaglaro at makipagkaibigan sa anak ng lalaki? Hahayaan mo pa bang maglaro ang anak mo sa loob ng playroom kung ganito ang kalaro niya?
Ang pangyayaring ito ay nai-live on broadcast sa isang T V station. Ang guest nila ay nagngangalang si Antonio na di umano ay isang paranormal expert. Inintroduce nito ang isang doll na di umano ay ibigay sa kanya ng isang pamilya. Nabili ito sa isang garage sale at ayon pa sa kanya. At ayon pa sa kanya, ang doll ay may kakaibang presensya. Ipinagkatiwala sa kanya ang doll dahil sa mga karanasan nito sa paranormal. At hindi nga niya binigo ang audience dahil nang mag-set up siya ng camera ay may marirecord ito na talagang magbibigay kilabot sa mga makakapanood nito. Well, panoorin mong maigi kung ano ang mangyayari. Bigla na lamang gumalaw ang doll. Kung pagmamasdan mong maigi ay bahagyang tumayo ang clown doll bago ito tuluyang nagtatakbo across the room. Labis na nangilabot ang lalaki sa nasaksiyan at dito napagtanto niya kung bakit takot na takot ang pamilya na nagbigay sa kanya nito. Nagpasya siyang ilagay ang clown doll sa isang cage upang mamonitor ito at hindi na muling gumalaw pa. Nangangamba ang lalaki na pag hinayaan niya ito sa kung saan lamang ay maaaring muli itong gumalaw at gumawa pa ng mas nakapangingilabot na kababalaghan. Unfortunately, magpasa hanggang ngayon ay wala pa rin tayong update sa kung ano ang sumunod na ginawa ng clown doll. Ano ang imaheng ito at bakit trending na trending ito sa social media? Nagpapakita ito ng isang nilalang na nababalot ng isang puting tela. Well, ano ang nakakapangilabot rito? Ang mukha nito at ang nalilisik na mga mata at ang napakahabang nakalabas na dila nito. Tila ba chill-chill lamang itong nakaupo sa isang office? Well, kung pamilyar ka sa ganitong klase ng imahe ay maaaring alam mo na kung saan ito nanggaling. Popular ang ganitong uri ng mga multo na makikita sa Indonesia. Nagbibigay lamang ito ng impression na sa iba't ibang panig ng mundo ay merong unique at kakaibang klase ng kababalaghan hindi mo pa natutuklasan. But the question remains, is it real or just an elaborate image lamang? What do you think?